Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April twelve, twenty twenty-four, Biyernes, sa ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter five, verses thirty-four to forty-two. Noong mga araw na iyon, tumindig ang isang Pariseyong nagngangalang Gamaliel, na tagapagturo ng kautusan at iginagalang ng buong bayan. Iniutos niyang ilabas muna ang mga apostol, saka nagsalita. Mga kababayan, isipin ninyong mabuti ang gagawin sa mga taong ito. Hindi pa nagtatagal na lumitaw si Teudas na nagpanggap na isang dakilang pinuno at nakaakit na may apat na raang tagasunod. Ngunit nang mapatay siya, nagkawatak-watak ang mga tauhan niya at nauwi sa wala ang kilusan. Pagkatapos lumitaw naman si Judas na taga-Galilea noong panahon ng pagpapatala at nakaakit din ng maraming tauhan. Nang mapatay siya, nagkawatak-watak din ang mga tagasunod niya. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong pakialaman ang mga taong ito. Hayaan ninyo sila. Kung ang kanilang panukala at o pagpupunyaging ito'y mula sa tao, ito'y mabibigo. Ngunit kung mula sa Diyos, hindi ninyo ito masasansala at lilitaw pang lumalaban kayo sa Diyos. Napahinuhod sila sa payo ni Gamaliel. Pinapasok na muli ang mga apostol at pagkatapos ipapalo at pagbawalang mangaral sa pangalan ni Jesus, sila'y pinalaya. Galak na galak na umalis ang mga apostol sa harap ng Sanedrin sapagkat minarapat ng Diyos na sila'y malagay sa kahihiyan alang-alang sa pangalan ni Jesus. At araw-araw nagpupunta sila sa templo at sa mga tahanan at dooy nagtuturo at nangangaral tungkol kay Jesus ang Kristo.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay mula sa mga gawa ng mga apostol, ang kanila po mga unang naging karanasan nang sila po ay magsimula sa kanilang misyon na magpahayag ng mabuting balita ang tungkol kay Kristo na muling nabuhay. At dito po, no, maganda po yung tinura ng isang uh, punong saserdote na sa ngalan ni Gamaliel na para bang naging in a way ay naging uh, pabor, no, para sa mga alagad. Dahil nga sinabi niya yung ibang mga karanasan na kung ito ay gawa ng tao, kapag na, na wala na yung founder o yung kanilang pinuno ay nasisira din at nagkakawatak-watak. Pero kung ito ay gawain ng Diyos, talagang hindi ito mapipigilan. At yan ang isa sa pinangahawakan natin, no, sa ating pong simbahan bilang mga Katoliko. Ang tagapagtayo ng ating simbahan o ang nagtatag nito ay walang iba kundi si Kristo. Si Kristo ay ang Diyos. Kaya kahit na anong karanasan, anong pagpapahirap, anong mga panggigipit ang ginawa sa simbahan natin, noon-noon pa, no? Kahit nga mismo ang mga pinuno ay magkamali, nananatili tayong nakatayo bilang simbahan dahil ito po ay itinatag ng Diyos at hindi lang basta itinayo ng mga tao o ng kung sino man, no, nag-aakalang siya po ang uh, tagapagtatag. Oo. Ito sana, no, mas maunawaan natin, no, ang kalagayan ng ating simbahan. Hindi po perpekto ang mga tao, no, sa loob ng simbahan, pero yung simbahan na itinatag ni Kristo, yan po ay perpekto. Kung saan tinatanggap niya ang mga perpekto at mga may mga uh, kahinaan na siyang namumuno, no, sa ating pong lahat tungo sa isang mas malinaw at mas matatag na pananampalataya. Kaya nawa, um, nagpakatatag po tayong lahat, no? May mga pagkakataon na sinusubok ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga o pag-usbong ng mga leader ng simbahan, uh, mapad, uh, laiko man yan ng mga lingkod ng simbahan o mismo mga kaparian o obispo na nagkakamali, nagkakasala. Pero hindi po ito dapat maging dahilan para iwan natin ang ating pananampalataya. Hindi ito ang dahilan para umalis tayo ng simbahan dahil kailangan maging malinaw sa atin na si Kristo ang nagtatag ng ating pong simbahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.